Mahirap ampatin ang psoriasis, yung kate, para maibsan. Kukuha kayo ng dahon ng hagonoy, yung mga sariwa na malalambot. Kahit magulang, malambot naman ito. At yung ginaganyan lang, oh. Tingnan nyo, ah. At yun ay pinapahid sa psoriasis. At yun ay matutulungang mawala yung kate. Ang hirap niyan. Ako'y marami ko nang nakuan yan, nadalaw na ganyan. Ay talagang ang mamahal ng mga cream. Turuan nyo na wag magtampo, wag maghinanakit. Dahil pag nagtampo at naghinanakit, ang apektado ay balat. Ako'y tuwang-tuwa sa halamang are kasi kaunting kwan lang, oh, ay pwede nang katasin, oh. Oh. Kahit sa mukha, sa makakating balat, ito'y maganda. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa Natural Wellness si Pastor Vitto.